When Trust is Broken, Addressing Corruption and Protecting Communities. Welcome to truthfuLEOrs. Government corruption and graft, especially when it leads to dangerous ghost projects, are a betrayal of public trust. Today, we're exploring the ethical and practical implications of corruption and how Christians can advocate for justice and protect their communities. Ang graft at corruption sa gobyerno ay nagsasangkot ng pag-aabuso sa pampublikong tungkulin para sa pribadong pakinabang. Maaari itong magkaroon ng maraming anyo. Una, bribery or panunuhol. Pag-aalok o pagtanggap ng pera o pabor upang maimpluwensyahan ang mga desisyon. Pangalawa, embezzlement, pagnanakaw. Pagnanakaw ng mga pondo ng publiko. Pangatlo, ghost projects. Paglalaan ng mga pondo para sa mga proyekto na hindi natapos o substandard na madalas na naglalagay ng panganib ng buhay at ari-arian. Pangapat, nepotism at cronyism. Pagpabor sa mga miyembro ng pamilya o malalapit na kaibigan sa mga appointment at kontrata. Ang mga gawaing ito ay sumisira sa panuntunan ng batas, nagpapahina sa tiwala ng publiko at hindi katimbang na nakakasama sa mga mahihirap at mahina. Factual claim, inililihis ng korupsyon ang mga mapagkukunan mula sa mahalagang serbisyo tulad ng pangangalagang pangkalusugan, edukasyon at infrastruktura na humahantong sa maiwasang pagkamatay at pagdurusa. The Bible strongly condemns corruption and calls for justice, honesty, and accountability in leadership. Proverbs 29:4 says, "By justice a king builds up the land, but he who exacts gifts tears it down." This verse highlights the importance of just leadership in building a strong and prosperous society. Micah 6:8 says, "He has told you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice, and to love kindness, and to walk humbly with your God." This verse calls us to do justice, love kindness, and walk humbly with God, rejecting all forms of corruption and oppression. Jesus condemned the religious leaders who were outwardly righteous but inwardly corrupt. Matthew 23:25-28. Paano tutugon ang mga Kristiyano sa graft at mga gawaing kurakot sa gobyerno? Action number 1. Be informed and engaged. Manatiling may kaalaman tungkol sa mga lokal at pambansang isyu. Lumahok sa buhay sibiko sa pamamagitan ng pagboto, pagdalo sa mga pagpupulong sa town hall, at pakipag-ugnayan sa mga nahalal na opisyal.
Action number 2, demand transparency and accountability. Itaguyod ang bukas na pamahalaan, pag-access sa impormasyon at independenteng pangangasiwa ng mga pondo ng publiko. Action number 3, support whistleblowers. Protektahan at hikayatin ang mga naglalantad ng korupsyon na tinitiyak ang kanilang kaligtasan at kagalingan. Action number 4, promote ethical leadership. Suportahan ang mga kandidato na nagpapakita ng integridad, katapatan at isang pangako sa paglilingkod sa kabutihan ng publiko. Action number 5, pray for leaders. Manalangin para sa mga nasa autoridad na humihiling sa Diyos na gabayan sila na gumawa ng makatarungan at matalinong mga desisyon. Action number 6, partner with organizations fighting corruption. Suportahan at makipagtulungan sa mga organisasyon na nagsusumikap upang itaguyod ang mabuting pamamahala at labanan ang korupsyon. Corruption is a grave injustice that undermines society and endangers lives. As Christians, we are called to be advocates for justice, demanding honesty and accountability from our leaders, and working to protect our communities from devastating effects of corruption. What do you think? What are some effective ways to combat corruption in your community? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on truthfuLEOrs. Thanks for watching. God bless you.